Wow!
Tapos bigla tayong mag-twerk.
Oh no!
Ay, video yan? Oo. Alam ka dyan. Dali ka, no?
Ayan po mga kapalaka. So, ayan. Palabas na kami ng aming room. Si Eagle. At saka si <laughs> Captain America. Wow! Nagbago ng mga damit. At uh, papunta na po kami dun sa aming pong bulwagan. So, alas sais na po. Papunta na po kami roon sa aming pong destinasyon, sa aming pong kakainan. Kakain na po kami, maghahaponan naman kami ni Eagle. Yun o. Tara.
Sa kanyang vlog, ang tawag niya sa inyo, mga kapalaka, kaya mag-subscribe na kay Papa Heart. Si Papa Heart, Papa Papa Heart ko to.
Oh, di ba? Palagi tayo nauuna. <laughs> Sabi ko sa'yo eh.
Ay, dito na sa labas. Ikot-ikot muna tayo.
Yung cellphone ko.
Tara na. Kunin mo dun.
Naiwan ko.
So, yung uh, mga kapalaka, mga kadayupang, yun o. So, ayan. Napunta pa kami sa aming pong destinasyon sa, sa may bulwagan upang kumain na naman. Kain na naman po, pangatlong kain na naman to. Nakakamiss si Mama Heart. Mama Heart, sana dito ka. Sa susunod din, sasama na kita. Hindi na ako pwedeng ano. Pag hindi ka sumama, edi paiwan na lang din ako. Malamig pa naman dito. Tapos kasama ko yung Soko. What? <laughs> Soko. Kaya mga kapalaka, magbabalik po ang iyong Papa Heart. Ayan. Yun o. Oh, madilim na siya. Ah, pa, nagchinelas na lang pala kami mga kapalaka. No? Pa, nagchinelas na lang pala ako. Elevator uli.
Ayan naman tayo, mga kapalaka. Kakain naman daw po tayo. Ewan ko lang po kay Kuya Junjun nyo. Pag nakita niyo si Papa Heart nyo, paglabas.
Kuya Junjun talaga.
Kung gaano pa, kung gaano nakalaki. Nakakain na kakakain.
Tangina na to. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na kainan na to. Mga kapalaka, kain po. Mama Heart, love you, kain. Marami yata kanin ko ah. Tapos kami, meron pa kami sesyon. Tapos pa ng sesyon, merienda uli. Ang natutunan ko rito sa seminar, yung pagkain. Ah? O paano ko kumain ng tama at sa oras. Eh mga kapalaka, Mama Heart, isa pa lang to. Ngayon pala ako kakain.
Pang ilan na po yan?
Ngayon pa lang, ngayon lang ako kakain eh. Diba? Hmm. Iwan mo nga ako eh.
Tapos, ako iniwan. Pang ilan kuha mo na yan? Diba nung mga kapalaka? Samantalang kaya pa ako kumakain dito, kumakain na siya. Lumulusot pa. Papa Heart mo talaga eh, no? Philosophy.
Wala tayong tubig.
Tubig, sige tulak na lang kita. <laughs> Doon, no?
Pata, pinapatawa mo ko lang yata.
Malamang bumubra dyan. Mas magandang comedy. <laughs> Alam mo mga kapalaka, hindi niyo ba napapansin yung mga suot namin? Diba? Siya ang suot niya is para siyang, ano ba tawag doon?
Captain America.
Captain America. Ako naman po, lilipad.
Eagle. Eagle, alam niyo na ha. Eagle.